Habang si Saulo at ang kanyang mga kasamahan ay naglalakbay patungong Damasco, biglang kumislap ang isang nakakasilaw na liwanag mula sa langit. Siya ay nahulog at nasubsob sa lupa at narinig ang isang tinig na nagsasabing, "Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig?" Gulat na gulat si Saulo at sumagot, "Sino ka, Panginoon?" At ang tinig ay nagsabi, "Ako si Jesus, ang siyang iyong inuusig." Sa sandaling iyon, nabalot ng kadiliman ang mga mata ni Saulo. Siya ay nabulag. Hindi siya makatayo ng mag-isa, kaya't inalalayan siya ng kanyang mga kasamahan, dahan-dahang inihatid sa Damasco. Sa loob ng tatlong araw, siya ay nanatiling bulag, hindi kumain ni uminom.
Si Saulo ay hindi isang karaniwang Israelita. Siya ay isang Pariseo, isang taong masigasig at mahigpit na tagasunod ng batas ng mga Hudyo. Lumaki siya sa ilalim ng pagtuturo ni Gamaliel, isang kilalang guro at miyembro ng Sanhedrin. Si Gamaliel ay iginagalang dahil sa kanyang karunungan at autoridad. Kung ihahambing natin sa panahon ngayon, siya ay tulad ng isang Chief Justice, ang pinakamataas na hukom at tagapagpasya sa batas ng Israel. Sa pananaw ni Saulo, ang mga tagasunod ni Jesus ay isang panganib. Para sa mga pinuno ng mga Hudyo, sila'y isang radikal na kilusan na humihiwalay sa tradisyonal na pananampalatayang Hudyo. Sila'y natatakot na baka mahati ang Israel at manghina ang kanilang pagkakakilanlan, lalo na sa ilalim ng mabigat na pamamahala ng Roma.
Siya'y naniniwalang tapat siyang naglilingkod sa Diyos sa pamamagitan ng paglipol sa mga itinuturing niyang maling pananampalataya. Ngunit ang lahat ng ito ay bahagi ng plano ng Diyos upang ipakita sa kanya ang tunay na liwanag.
Sinuyod ni Saulo ang makikitid na lansangan, kasama ang mga bantay, hawak ang mga sulat mula sa mga pinuno ng Sanhedrin na nagbibigay sa kanya ng kapangyarihan. Isa-isa nilang pinapasok ang mga bahay. Sa bawat pintong binubuksan, nanginginig ang mga mananampalataya, mga pamilyang tahimik na nananalangin kay Jesus, biglang nahaharap sa matinding takot. Ang ilan ay agad nang ikinukulong, ang iba namay ikinakaladkad palabas upang humarap sa mga pinuno ng bayan.
Pagkatapos ng pag-uusig sa mga Kristiyano sa Jerusalem, ay agad na nagtungo si Saulo sa Sanhedrin. Doon ay humarap siya sa mga pinuno at humingi siya ng dokumentong magbibigay sa kanya ng kapangyarihang arestuhin ang sino mang tumatawag sa pangalan ni Jesus sa lungsod ng Damasco. At sa pag-abot ng liham na iyon, si Saulo ay mas lalong tumibay sa kanyang paniniwalang siya'y nagsasagawa ng banal na tungkulin.
Agad na naglakbay si Saulo mula sa Jerusalem patungong Damasco kasama ang mga bantay ng templo at ilan sa kanyang mga kasamahan upang hulihin ang mga kapatid na Kristiyano.
Habang si Saulo at ang kanyang mga kasamahan ay naglalakbay patungong Damasco, biglang kumislap ang isang nakakasilaw na liwanag mula sa langit. Siya ay nahulog at nasubsob sa lupa at narinig ang isang tinig na nagsasabing, "Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig?" Gulat na gulat si Saulo at sumagot, "Sino ka, Panginoon?" At ang tinig ay nagsabi, "Ako si Jesus, ang siyang iyong inuusig." Sa sandaling iyon, nabalot ng kadiliman ang mga mata ni Saulo. Siya ay nabulag. Hindi siya makatayo ng mag-isa, kaya't inalalayan siya ng kanyang mga kasamahan, dahan-dahang inihatid sa Damasco. Sa loob ng tatlong araw, siya ay nanatiling bulag, hindi kumain ni uminom.
Habang nag-iisa si Saulo, bulag at nagdarasal, isang alagad ni Jesus na nagngangalang Ananias ay nakatanggap ng isang pangitain mula sa Diyos. Ananias, wika ng Panginoon, at sumagot siya, "Narito po ako, Panginoon." Sinabi ng Panginoon, "Pumunta ka sa kalye na tinatawag na Tuwid, sa bahay ni Judas, at hanapin mo ang isang lalaking nagngangalang Saulo mula sa Tarsus. Siya'y nananalangin ngayon. Ipinakita ko sa kanya sa pangitain na may isang darating na tatawag sa kanyang pangalan at ipapatong ang kamay upang siya'y muling makakita." Nag-alinlangan si Ananias at nagsabi, "Panginoon, narinig ko na ang tungkol sa taong ito. Marami siyang inusig at ikinulong ng mga kapatid namin." Ngunit sumagot ang Diyos, "Pumunta ka, sapagkat pinili ko siya upang maging saksi ko sa harap ng mga Hentil, mga hari at ng mga anak ng Israel." Dahil sa utos ng Panginoon, nagpunta si Ananias sa bahay kung saan naroon si Saulo. Pagdating niya, lumapit siya at ipinatong ang kanyang mga kamay kay Saulo at sinabi niya, "Kapatid na Saulo, isinugo ako ng Panginoong Hesus na nagpakita sa iyo sa daan upang muli kang makakita at mapuspos ng Espiritu Santo."
At sa mismong sandaling yun, tila mga kaliskis ang nalaglag mula sa mga mata ni Saulo. Bumalik ang kanyang paningin. Si Saulo ay sumampalataya at binautismuhan, at siya ay naanib sa iglesia ng Diyos.
Agad na nagsimulang mangaral si Saulo sa mga sinagoga ng Damasco. Matapang niyang ipinahayag, si Jesus ang anak ng Diyos. Marami ang nakikinig at namamangha, ngunit may ilan ding naguguluhan at nagsasabing, hindi ba't siya ang taong umuusig sa mga sumasampalataya kay Jesus? Paano ngayon ay siya na mismo ang nangangaral tungkol sa kanya? Ngunit lalo lamang lumakas ang patotoo ni Saulo. Ipinakita niya mula sa kasulatan na si Jesus nga ang ipinangakong Mesiyas.
Ang buhay ni Saulo mula sa taga-usig tungo sa lingkod ng Panginoon ay hindi basta kwento. Ito ay patotoo ng walang hangganang awa ng Diyos. Sa Kanya, walang kasalanan ang hindi kayang patawarin. Nakasulat sa Mga Taga-Epeso one siyete na sa Kanya'y mayroon tayo ng ating katubusan sa pamamagitan ng Kanyang dugo, na kapatawaran ng ating mga kasalanan ayon sa mga kayamanan ng Kanyang biyaya. Tunay ngang ipinapakita nito na ang kapatawaran ay hindi nakabase sa ating kabutihan, kundi sa dakilang biyaya ng Diyos. Ang mensahe ni Apostol Pablo ay nagbibigay pag-asa sa lahat. Kung ikaw man ay nagkamali, naligaw, o nabigo, may Diyos na naghihintay sa iyong pagbabalik. Ang kanyang awa ay laging bukas at sapat. Kung sa kwento ni Pablo makikita natin ang makapangyarihang pagbabago, tandaan natin, ikaw rin ay pwedeng baguhin ng Diyos. Ang awa niya ay tanglaw na nagliliwanag sa pinakamadilim na daan. Kayo man ay naghahanap ng bagong simula, yakapin ninyo ang liwanag na ito. Kung ang kwentong ito'y nagdulot sa iyo ng pag-asa, huwag kang mag-atubiling ibahagi ito. At para sa iba pang kwentong magbibigay lakas at inspirasyon, huwag kalimutang mag-subscribe.